Ibig sabihin, mahina yung namamahala. Mahina. <laughs> Kailangan palitan ang mga administrador ng PhilHealth.
Budget ng PhilHealth na for twenty twenty-five, no subsidy.
Kailangan,
Yes, attorney.
kaya kailangan ilagay nila yan. Di ba pwedeng hindi? Yung, yung naging issue on the transfer of funds, eh, nasa Korte Suprema na yan. Pero kung ako tatanungin niyo, okay lang sa akin na yung pag-transfer, kasi yung naman transfer eh, ini- inilagay sa National Treasury. So, hindi naman napunta sa bulsa. Okay lang na ibalik mo sa National Treasury, pero isama mo, <laughs> pwede mo naman ibalik uli sa PhilHealth eh, pagdating ng second budget, yung budget for next year, di ibalik mo yung, kasi hindi nga nagastos eh. Ang hindi ko talaga maintindihan, bakit? <laughs> Hindi nila nagagastos yung perang nakalaan para sa mga kababayan natin. Ibig sabihin, mahina yung namamahala. Mahina. <laughs> Kailangan palitan ang mga administrador ng PhilHealth. Nandiyan na nga ang pera eh, hindi pa nila magastos.